YouTube, kamusta? Good morning, magandang tanghali, good evening po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga bisita at lagi po namin kasama dito po sa PapongTV. Saan dako man ang mundo, mga O F W, nandito man kayo sa Pilipinas, mga Pilipino, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Kung bago kayo dito, huwag na huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil araw-araw naman po tayo nag-upload sa aming channel. Mga utol, paki-share na rin po dahil syempre para marating naman po natin yung mga kaibigan po natin na gusto po nating tulungan dyan. Ang pag-uusapan natin ngayon mga kapapong ay yung usapin kung halimbawa tayo po ay gumawa na po ng proseso, nag-no contact, nag-radio silence, or let's say nag-walk away na po tayo. Ngayon, sino po ba talaga ang unang-unang magre-reach out at kailan po ba dapat talagang mangyari to? Madalas kasing naitatanong at hindi nawawala sa usapang ex ay kung sino ba talaga ang unang magpaparamdam o yung sikat na term na reach out. Big deal po kasi kung halimbawa kasing na-provide nyo na po yung space, nag-radio silence ka na, no contact at ilang weeks o months ka na pong naka-walk away sa kanya, ano na po ang susunod? Magandang pag-usapan natin yan today mga kapapong. Pero bago po tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back po mga kapapong at syempre po magandang araw sa inyong lahat. Bago po tayo mag-proceed mga kapapong, gusto ko po muna sana kayong imbitahan at syempre pa baka pwede pong maglambing na bisitahin at paki-like, paki-follow naman po ako sa aking PapongTV F B page mga kapatid. At doon po tayo naglalagay ng mga short video bilang tugon po natin doon sa mga nagsusulat po sa atin sa ating comment section. Syempre po sooner or later tayo po ay magla-live na rin po doon sa ating PapongTV page. Siyempre, doon din po tayo naglalagay ng mga latest update natin, mga latest upload, mga balita po tungkol po sa PapongTV. Abangan nyo po doon yung mga short video na nilalagay po natin doon. Marami-rami na rin po kahit po papaano. Maraming maraming salamat po ah, PapongTV page po. Sa ngayon ay alamin na po natin kung tayo ba ay magre-reach out or hindi or maghihintay, ano po ba talaga. Kapatid, ang pinaka main goal talaga ng bawat isa na gumagamit ng anumang proseso na itinuturo po natin, yun nga magpaubaya, mag-provide ng sapat na panahon upang mag-cool down at mag-subside po yung mga negative thoughts ng ex mo, ay yung goal po natin na ma-miss ka syempre at eventually mag-reach out po sa iyo ang ex mo. Yun talaga ang pinakapakay natin syempre bago po ang lahat. Hindi dapat mag-expect or let's say hindi dapat talagang maghintay, pero undeniably, yun pa rin ang pinaka-objective natin. Yung siya po ang unang mag-reach out. Pero syempre mga kapapong, ihahatid po natin ngayon na isang backup plan kung halimbawang hindi po mag-reach out ang ating ex. Kung hindi po niya gawin yung iniisip po natin, ano po ang pinakamainam na gawin? Pero syempre, gusto ko pong ihatid na iba-iba ang sitwasyon ng bawat breakup at magkakaiba po ang personalidad ng ating mga ex.
Pero malaki po ang paniniwala ko na with the right timing, right approach, ay mapagtatagumpayan mo po ito. Kung okay na po yon, let's move forward mga kapapong. Kung malinaw na at nasa tamang focus na po tayo. Kailangan ko bang hintayin o ako na po ang mismong gagawa po ng unang paraan? At ang sagot ko po dito ay big no. Hindi nyo po kailangan kontakin, hindi po kayo kailangan unang mag-reach out sa inyong ex. Hindi nyo po dapat gawin yan kung sa palagay nyo na hindi pa po kayo emotionally ready. Ulitin ko kapatid ha, big no po. Hindi po natin kailangan mag-reach out at unang kumontak po sa kanya kung hindi pa po tayo emotionally ready. Hindi pa po tayo handa. Bakit po? Babalik at babalik din po tayo sa pinagmulan natin, sa pinanggalingan natin. Back to zero tayo. Kung hindi po natin na ibabalik yung dating ikaw, capable to think or even capable to decide, wala pa rin pong mangyayari kapatid. Kaya po ina-advise ko na no, hindi po natin kailangan mag-reach out kung hindi pa po tayo handang-handa. Kaya lagi ko pong ipinapaalala na yung no contact, mga prosesong to ay hindi para bantayan at tignan mo ang ex mo. Ito ay walang dudang dapat nakatuon po sa atin, sa iyo kapatid, at hindi po sa ex mo. Ang main idea po ng space at pananahimik na ibinibigay natin sa ating mga ex is to help you heal and regain your composure. Have enough time para maisip mo yung tama. Now, kung sa palagay mo na nakamit mo na yan, na-achieve mo na yung tamang lakas, self-esteem, at handang-handa ka na pong humarap sa ex mo, malaking yes na po ang sagot ko. Yes po mga kapatid, pwede na po natin siyang kontakin. Yes po ang isasagot ko dyan dahil kailangan na po natin gumawa ng mga certain way kung pakiramdam nyo po na ready na kayo para magsimula uli yung mga ilang efficient conversation sa inyong dalawa ng ex mo. Lilinawin ko, may posibilidad kasi na yung mga exes po natin, mga ex po natin, lalong-lalo na po yung mga ma-pride, na kung di po tayo gagawa ng paraan, ay they may never reach you forever. Kasi may ex na naghihintay, tandaan mo yan. At meron din naman pong bala ka dyan. So mahirap po nating tansyahin yan. In order para magawa po natin yan, focus po sa sarili natin. Once nahanda na tayo, pwede na po tayong gumawa ng ating initial move. Isa po sa mga main reason kaya kailangan din po natin gawin ay syempre kailangan din po nating mag-move on sa buhay natin, sa life natin. Alam naman po natin yan. Kung maghihintay ka kasi is baka wala kang mapala at mag-senior citizen ka na pero wala pa rin pong ex na magpaparamdam. Huwag natin gawing biro kapatid dahil may kilala po ako dekadang naghintay.
Also, sa pagiging ready mo, rebuild at handa, focus, right time na po ito para once and for all ay malaman mo talaga kung may patutunguhan pa ba. Worth it pa ba at talagang deserving pa ba siya sa isang determined at mapagmahal na katulad mo. Step one, which is yung space apart, yung spasyo nga po sa inyong dalawa, distance sa inyong dalawa, at yung no contact, yan po ang step one. At step two naman po ay yung pag-initiate and slowly build a new relationship unti-unti sa inyo. Ay crucial pong pareho at di po po pwedeng i-shortcut. Meaning, kung nag-step two ka kagad na hindi po dumaan sa step one, ay hindi po magtatagumpay ito. Nililinaw ko lang kapatid ha, dahil baka mamaya, ah okay, sige, nagawa ko na yung space ng konti, pwede na yung step two na. Hindi po. Malinaw po na ipinaliwanag ko na sa step one, kailangan munang maging prepared. Handa po tayo bago po tayo mag-step two. Kapapong, alam kong mahirap ito, hindi ganun kadali. Pero itinutuwid kita, inilalagay ko po kung saan ka mapapabuti, kung saan ka mapapaganda. Ngayon, kung fully decided at handa ka na po sa gagawin mo, sa desisyon na mag-reach out, bibigyan ko po kayo ng maaaring formula or technique, idea na pwede nyo pong maging gabay to regain at para maibalik po natin ang ating ex. Sabi ko nga kanina, timing, kapatid, ang magdadala dito. Dahil sa totoo lang, kailangan nyo pong humanap ng tamang pagkakataon, tamang timing kung saan hindi ka agad-agad makaka-retaliate, makakapag-reply, or makakapagbigay po ng desisyon ang ex mo. Magsesend po kasi tayo ng simple messages. Send him or her a thank you message na kung saan salamat kung saan ay wala na po kayong dapat banggitin. Hindi nyo na po kailangan i-emphasize dahil yung message po na to kailangan po medyo bitin, medyo kulang kung saan mag-iisip siya. Iparating nyo po ang isang mainit at maikling pasasalamat at paki-indicate din po na wish nyo sana siyang i-thank you ng personal. Kaso, you choose to give regard na lang po dun sa pinagdaanan nyo. Nagrespeto ka, kumbaga. At this point kasi na makakatanggap pong ex natin ng unexpectedly thank you, at this point maaaring ikatuwa ng ex mo. Hearing anything from you ng medyo mahaba-habang panahon. Also, syempre alam po natin na medyo nag-subside na po yung galit, anumang negative thoughts. So medyo iba na po ang timpla ng ex mo sa inyo. Minahal ka rin niya kahit papano ha. Also, it will keep him or her wondering kung ano po yung pinasasalamatan mo. Ang technique na ito will provide an opportunity for your ex na mag-isip. Syempre po, pag-iisipan niya yan. For sure, bibigyan po niya yan ng panahon before responding, at huwag kang mababahala dito dahil ito dapat ang talagang dapat mangyari. Yung hindi po siya kagad mag-reply kasi kailangan po nating pag-isipin siya. Siguradong sigurado po ako na pagka nakita niya ang pangalan niyo, baka even seen hindi po niya muna gagawin. Pero tama po yun.
He or she needs to feel you muna dito unti-unti para manumbalik po yung positibong ikaw, para ma-imagine niya ulit, para ma-reminisce yung mga bagay na ginawa nyo. It will spark. Sa iba pa nga po, nagkakaroon uli ng tinatawag na spark. If done correctly at na-timingan po natin ng tamang-tama, unti-unting magkakaroon kayo ng mga small and short conversation po ng ex mo. Signs po ito na gumagana ang proseso sa inyo. Ang essence at wonders po kasi nito is yung pag-reach out mo and left something to think about. Kumbaga parang ano eh, kahit papano kapatid, nung ikaw ay nawala, kahit sabihin na natin nakagawa po tayo ng mga ilang kamalian, mga negative thoughts, imposible naman po na hindi ka na-miss kahit papaano ng ex mo. Sobrang imposible yan. Uh, siguro napaka-toxic mo na para hindi ka ma-miss. Pero kahit papaano kapatid, maaalala ka niya eh. So by means na ikaw ay nagparamdam na hindi ka naman naging needy, kumbaga parang thank you message lang na medyo bitin pa nga, matutuwa kahit papaano ang ex mo. Sabi ko nga, ang strategic message na ipinadala mo ay siyang huhusga at posibleng tumulong sa'yo. Ang susunod na hakbang ng ex mo ay siyang magiging susi at sagot na sa palagay ko naman ay posibleng maging way para magkabalikan po kayo ng ex mo. Sigurado naman ako na sa simpleng paraan na to ay magkakaroon ka ng way para makapagdesisyon ka na po kung ano po talaga ang nararapat sa inyo ng ex mo. Kasi hindi pe pwedeng basta lang po tayo umupo dito, hintayin natin. Oo, nandun po ako, naniniwala po ako na sa enough, uh, enough space apart is magbabago po yung mga bagay-bagay. Pero once na natapos na nga po natin yan, inilagay na nga po natin siya sa step one, syempre po kailangan din po natin mag-reach out kasi kadalasan nga po naghihintay din yung mga ex natin. So minsan naman, tinitignan ko anong dapat mong gawin. So pag nag-reach out ka kapatid, yun lang po ang dapat nating iparating. Then kailangan manahimik po tayo. Huwag po nating susundan kaagad yun na maraming thank you ha. Dahil ibig sabihin po nun, biglang magde-determine yun na kayo po ay so desperate sa kanya. Yun po ang iniiwasan natin. Kailangan po is parang, parang sumagi lang yung ex mo sa inyo. Parang ganun eh. Doon po siya mapapaisip eh. Yun po yung pinaka, yun po yung pinaka-strategy ng kapatid. Kaya very effective po siya. Ngayon, pag nangyari po yan, hintay-hintayin lang po natin ha. Huwag po tayong gagawa ng hakbang. Ganun po yung mga kapapong. Maraming maraming salamat po. Sana po may narating at natulungan po natin dyan yung mga kaibigan po natin. Kasi meron din po ako mga ilang kausap sa aking mga consultation na nagtatanong, kapapong, medyo matagal na po eh. So ano po ang dapat natin gawin? Ang tanong ko lang naman doon is, handa ka na ba? Kung ikaw ay handa na, okay, gawa po tayo ng game plan. Yun po ang mahalaga. Pag kayo po ay ready na kapatid, pwedeng pwede na po. Dapat po kasi isipin po muna natin ang ating sarili bago po natin tignan yung ex natin, bago po natin siya bantayan. Hanggang dito na lang po muna mga utol. At syempre po maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo. Huwag niyo pong pababayaan ang inyong pamilya. Bantayan po natin. Syempre po suportahan po natin ang mga YouTuber na Pilipino. Maraming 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 salamat po. PapongTV.